Yun, mapagpalang gabi sa lahat mga idol. Ito yung medalyon natin na Infinito de Dios. Pang altar. Kala mo ginto na. Napakaganda, napakainam gawa sa kalis at kampana. Yan, pang altar yan. Tapos ito, yung tatlong persona at pagkabuhay. Yan, mga mainam ilagay sa altar, bantay sa bahay para sa inyong mga pamilya. Hindi yung katawan lang natin ang laging may bantay. So ito naman, bagong labas natin. Tatlong persona, tas yung mahal na birhen. Ano, yung kanilang pagpulong. Tapos yung likod naman, oh. Tatlong persona. Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu. Kasi ang tatlong persona sumasagisag yan sa bantay sa pamilya. Oh, para siyang Holy Family rin, pero hindi siya Holy Family. Parang Holy Family lang. So, ayan. Sa lahat ng gustong mag-order nito sa atin, ito ay pinalilimusan, ano, mga idol. Yan. PM lang kayo kung anong gusto nyo dyan. God bless you more, mga idol. Mapagpalang gabi.